Hi guys! Welcome back to our channel. So ngayon ay aming day 4 na at hindi na kayo <laughs> masyado nakapag-video. Pero ngayong breakfast, nandito kami sa Maxwell Food Center. Ayan! Ayan. Anak! Guys, ayan, sorry. Tumakbo kasi si Zane, so naputol yung video ko. Pero andito na tayo sa loob ngayon. Ako na lang muna dito. At maghahanap na tayo ng food. Yan. There's a lot of ano dito, no? Pero parang maaga pa kasi. Napansin ko yung sa mga hawker nila, no, Daddy?
Ano kaya yung buko?
Coconut drink. 3. Daddy, 3. Ayun, no? Fresh coconuts. Later na lang. Find muna tayo ng ano. Ayun, lagi ko nakikita sa vlog di, oh. Porridge.
Alin?
Ay, no, porridge. Tingnan mo, ang daming pila. Bibili ulit ako nung ano, kape.
Orange ko ba ano yan?
Lugaw.
Lugaw, pwede ako niyan.
Yan sa'yo.
Oo.
Alin dyan? Fish, chicken.
Tama ba? Pwede ba ako niyan?
Oo naman, oo. Fish, chicken.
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 Oh, check mo na lang rin muna kung pwede ako.
Chicken porridge. Okay.
Chicken.
Yan guys. Ngayon, titingnan ko muna, isusearch ko muna kung pwede kay daddy yung porridge. Kasi, yung porridge parang lugaw lang naman yun. Guys, hanapin natin yung favorite naming ano. Ayun dyan pala yung Hainanese chicken, oh. Chan Chan. But, Chan Chan Hainanese chicken. Pero kasi guys, I'm looking for traditional coffee and bread. Ito. Yan. Yan guys yung ano niya, price. Nakikita ko siya sa mga vlog guys. Si tatay.
One set A. Do you have ice Milo?
Huh?
Ice Milo, you have?
Yeah.
One?
Set A, you want set or you want set, a whole set?
Yeah, one. Yes.
You want the boiled egg?
Yeah.
And drink coffee or tea?
Coffee.
Coffee, ah?
Yeah.
Okay. 3.50 and 2.50.
Okay.
$6.
Yeah.
Ice Milo, ah?
Yeah. Guys, ang total ko $6. Ice Milo and set A. Ayun guys, nakapila tayo ngayon dito sa chicken porridge. Diyan ako nag-order guys. Min-order ko is chicken porridge. Yung $4 lang dalawa. Hi guys, so ito na yung in-order namin. Ito yung chicken porridge, dalawa. So $4 isa, $8 yung binayad namin dito. May mas malaking version dito, yung tigpa $5. Tapos ito, bumili ulit ako nito kasi <laughs> ang sarap niya. Tapos may kasama siyang coffee. Ito set to, itong tatlo yung egg, ito, $3.5. Tapos yung ice Milo ni Daddy is $2.5. So lahat ng kinain namin is $14. Ganun na siya kadami. Yan lang. Come on, let's eat breakfast! Hi guys! Papunta na kami ngayon sa Chinatown Street Market. Yan. Ay. Yan, tamang walking lang. Sabi dito ay 5 minutes walk lang. Okay. Daddy, ayan yung Buddha Tooth Relic ko. Ayan yung temple. Diyan tayo, pagdating dun sa may ano, gray na pader, picture tayo dun. Yung background. Ayan siya guys, oh. Yung sikat na ano. Yan. Buddha Tooth Relic. Yan. Picture tayo dito, Daddy. Kaya ba?
Kaya dun eh.
Diyan sa Makapal? Guys, picture lang kami dito. Guys, nandito na kami. Yan, papasok dyan. Naku, si Kan... Sino yan? Conan?
Nako, big pineapple!
Nako, pineapple! Isa yan sa ano, sikat na pasalubong pero parang ano siya, pricey ata. Ganun. World class fortune teller. Uso rin pala dito yun. Parang ano pa, napaaga ata tayo. Hindi ata siya pang morning.
Bakit? Ano ba nakikita dito?
Mga tindahan.
Bukas naman yung mga tindahan. Wala nga ang tao siguro, kaya feeling mo parang ano.
O dahil maaga pa, no?
Siguro, pero bukas naman yung mga tindahan. Mga ilan-ilan lang na sarado.
Oo. Pero kasi yung nakalagay dun sa ano, dun pa. Kumbaga daan pa to. Ang end, ang umpisa doon pa. So, eto na yun guys, yung Chinatown. Wow. Wow daw sabi ni Sane. Smith Street. May 7-Eleven. Uy, daddy oh. May ganyan sa atin, di ba? Yung parang 2D. Ayun oh, 2D cafe. Amoy durian. Alam mo guys, hindi naman sa pag-ano sa durian, pero parang pag naaamoy ko siya, parang sumasakit yung tiyan ko. Ah, ayan, ang lakas. Daddy, ang lakas. Ayan na.
Ano ba ito? Parang hindi lang siya
Mabaho siya. Ayan na, daddy. Andito na tayo.
Ah, ito na siya.
Oo.
So, dito tayo sa
Tita, okay. Parang ano siya, 168.
Para siyang yung sa Divisoria na ano, yung sa gilid ng Tutuban Center.
<laughs> May sa labas. Oo.
Top quality. Top quality. Mall.
Sige, go, daddy. Di ko alam kung window shopping lang ba kami ngayon. <laughs> Kasi wala na kaming pera. <laughs> Daddy, oh, pang bata. Chopstick.
Yummy!
Nice to meet you. $1, daddy. Parang mas mahal, no? Ayan guys, nag-umpisa na dito yung mga ano. $2 isa, oh. Singapore. Guys, ayan oh, gift shop. Marami pa rin dito. Kaso nakabili na kasi kami dun sa ano, sa Bugis. Pero kung hindi pa kayo nakakabili, pwede na rin dito, no, daddy?
Puro $1 na yung nakikita ko.
Kasi keychain $1. Pero kasi dun sa ano, magkano natin nabili di? $3 anim, di ba?
Ah, yung nail cutter.
Oh, parehas lang. Pero kahoy ito.
Sa Selosa ka ba?
Oo. Ay, marami pa pala dito, Daddy, oh.
Mm.
More on ano talaga siya.
Gift shop. Puro gift shop.
Gift shop. Pero hindi siya nakakasisi sa Bugis kasi parang ganun din.
Mm.
Tsaka wala pa ako nakita ng kagaya nabili natin na ano, ref magnet. Maganda yung nabili natin eh. Scarf. Pasalubong din yan, di ba?
Oo.
Ito, wine.
Kaso mababasag sa maleta yun.
Kalimitan dito, guys, ng mga ano, $1. Pocket mirror. $1. $1 lang, dado.
Alin? Ah, ito.
Ito, guys, oh, $1.
Ang pampaswerte. Ito parang ang ganda.
Ito maganda. Bili tayo? Si, ano lang, $1 sa Caloocan, sa Cavite.
Ito rin. Yan.
Tanong tayo. Let's make sure natin. Excuse me? Is this $1 all? Okay.
Right.
Where to pay, Daddy? Where to pay? Inside, okay. Inside. Guys, comparing sa price, 5 for $10 dito yung ref magnet. Doon kasi sa Bugis, 4 for $10. So, magaganda rin naman yung mga nandito. Hindi lang siya kasing colorful nung nandun. Pero, mas mura dito.
Magaganda rin.
Maganda na rin naman.
Mas mura lang siya. Mas may dagdag kayo ng isang piraso.
Oo. Marami pa sa loob, guys.
Ayan pa oh. Ayan pa oh.
Ayan o.
Ayan, ayan. Makaka-copyright ka na dyan.
Guys, di ba nandito kami ngayon sa Chinatown? Suggestion ko lang, wag muna kayong mamili. <laughs> Kasi medyo naano kami, mas magaganda yung design dito. Tapos kagaya ng sombrero, di ba kahapon bumili kami, $20 dalawa. Tapos dito, $10 dalawa na. Maganda rin yung design. Tapos nakabili pa ako ng bago, 3 for $10. Ang ganda pa ng quality. Look, oh.
Tignan nyo guys. Yung parang ano siya, dun mismo siya nakaprint.
Printed pa yung ano.
Dun, parang ano, tawag dito? Hindi siya pinrint eh. Parang,
Ito talaga yung tela niyan. May nakatatak na Singapore.
oo. May nakatatak talaga sa tela niya.
Pero, it's okay. <laughs> Ay, wala na magagawa eh.
Wala man tayo magagawa.
Nabili na. Pero nakabili rin kami ng charm sa ano, sa pinto, no, Daddy?
Guys, ang hilig nila sa mural, oh. Ikot-ikot lang tayo dito sa Chinatown. Di parang yung nadaanan natin, smoking area. No? Pero may nakalagay, oh, no smoking. Yan. Ikot-ikot lang tayo, guys. Wala naman na tayong agendang bumili ng kahit ano.
Ah, kalsada na to.
Ha?
Kalsada na to.
Ah.
Puro kainan. Tara, let's go.
Yung pag ano, hindi natin napuntahan. Ayan guys, lakad-lakad pa rin kami dito para lang pagsisihin yung sarili namin. <laughs> Guys, kapag mga cap, yung mga bag, yung mga ref magnet, I suggest dito na lang kayo bumili sa Chinatown, mas mura. Pero yung mga keychain, yung mga ganun, sa ano kayo, sa Bugis Street. Yun. May mga tela din dito. Jewelry.
Pati mga t-shirt guys, mas okay dito.
Oo. Mas mura yung t-shirt dito, pero mas maganda kasi yung design sa Bugis Street.
Yung t-shirt dito guys is $10 kada isa.
Dalawa. Ay, isa lang ba?
Kada isa. Sa ano, dun sa Bugis, 2
$12 isa. Dalawa, 424?
for 24 siya. Mas mura dito ng $2 kada isang t-shirt.
Oo. Parang may temple dito, guys. Puro tela na dito na, Daddy. Oh. Wow! Daddy, main road na ata ulit yan.
Sa Pagoda Street na tayo, pagod na.
<laughs> Pagoda Street. Pagod na daw siya. Witty. Come on, gusto mo na umuwi? Ano ba yun?
What time is it na? Tara dyan, dito tayo sa harap niya. First time natin makakita sa malapitan ng temple. Temple bar.
Guys, yung temple nila, oh, sa unahan may puno ng saging tapos may puso. Pero tinali lang.
Iniwan yung mga shoes, no?
Oo.
Parang may zoom na to eh.
Zoom mo.
Zoom na. May tubig, no? Guys, feeling namin kulang na yung cash namin. So, magwi-withdraw kami kahit mga $50 lang. So, around mga 2,000 pesos yun. Mga pangkain lang. Okay. Yung hindi ko nababasa.
Kinabahan.
Siyempre, ang bagal eh. Nakakaba pala mag-withdraw dito.
Enter PIN. Enter. English. Cash withdrawal.
Ang baho. Ako ba yun?
Savings. Amount, $50.
2-1. Sabi ko sa'yo, walang bayad eh.
43 na.
Oo. Piso lang naman. So, 50 pesos lang. Kaysa yung 300.
Sige.
Enter ba?
Oo.
Ay, ito.
Yan. Proceed with conversion.
Okay. Sabi na eh, wala yung additional eh, no? Ano lang, conversion lang siya talaga. So, legit. Bagal.
Pwede, kung saan lumalabas, tinatakbo mo.
Isa lang. Ito na guys, $50.
Tingin ako.